Yaman ni Lacson lumobo sa ₱244 million. Dati lamang itong 58 million noong 2022. Nagdeklara si Senador Panfilo Ping Lacson ng net worth na 244,940,509.60 bilang bahagi ng kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN noong June 30, 2025. Ang halagang ito ay higit apat na beses na mas mataas kaysa sa kanyang dating net worth na 58,771,409.62 noong June 30, 2022 nang magtapos ang kanyang nakaraang termino sa Senado. Ipinaliwanag naman ni Lacson na ang pagtaas ng kanyang yaman ay bunga ng matagumpay na negosyo sa real estate at trading kasama ang dalawang business partners. DPWH, sablay na naman, 22 silid-aralan lang ang natapos sa target na 1,700. Sa kabila ng target na 1,700 na silid-aralan para sa taong 2025, tanging 22 lamang ang natapos ng DPWH ayon kay Secretary Vince Dizon sa pagdinig ng Senate Committee on Finance noong October 20. Ang mababang completion rate ay ikinadismaya ni Senador Bam Aquino, chairman ng Senate Committee on Basic Education. Anya, kung magpapatuloy ang ganitong bilis ng konstruksyon, maaaring umabot sa 200,000 ang classroom backlog sa 2028 mula sa kasalukuyang 146,000. Bukod sa mabagal na pagpapatayo ng mga silid-aralan, binigyang diin din ni Aquino na halos isang katlo ng budget ng DPWH ay napunta lang sa flood control projects na siyang naging prioridad ng ahensya sa nakaraang taon. Ang mga proyektong red flagged ay posibleng kumain ng kalahati ng kabuuang budget ng DPWH ayon sa mga ulat. Inday Barretto nagkwento tungkol sa nakaraan ni Claudine at Raymart Santiago. Mainit na usapan ngayon sa social media ang panayam ni Ogie Diaz kay Inday Barretto, ang ina ng aktres na si Claudine Barretto, matapos nitong magbahagi ng mga kwento tungkol sa naging relasyon ng anak sa aktor na si Raymart Santiago. Sa nasabing interview na inilabas nitong October 19, naging emosyonal si Inday habang inaalala ang mga pinagdaanan umano ni Claudine noong sila pa ni Raymart. Ibinahagi rin ni Inday na dumaan sa matinding postpartum depression si Claudine matapos manganak at ito raw ang isa sa mga panahong naging pinakamahirap para sa kanilang pamilya. Ang buong panayam ay mapapanood sa YouTube channel ni Ogie Diaz.